Welcome to my vlog. Morning. Yan guys. Napakagandang place. Nakakapag-relax. Kahit papano po. Kasi lagi na lang din po tayo nasa trabaho. Stress, puyat, araw-araw na lang po. Kaya okay lang na naman din paminsan-minsan mag-relax din. Para kahit papano eh, mawala sa isip natin yung trabaho natin lagi araw-araw. Ito guys ay yung lugar na to ay nadadaanan po namin lagi kapag nagbabike kami. Dito po kami tumatambay sa lugar na to kasi napakaganda naman po na talaga ng view. Makikita nyo naman po, ito po yung Taal Volcano. Ayan po, malapit na po. Ngayon po ay nagmotor kami. Kasi yung kasama ko si Pidong, kasama ko po sa trabaho ay pag nagbike, hindi naman siya marunong magbike. Hindi pa siya sanay magbike. Kaya matagal niya na akong niyaya dito para makapunta lang din daw siya dito. Ayan po ang aking kasama.
Shout out guys. Manami di manami.
Oh.
At pakaganda na lugar. May Bulkang Taal.
Bago
Relax na relax ka. Kaya kung gusto nyo pumunta dito, okay, malapit lang to sa gilid ng highway.
daw siya umuwi ng probinsya, gusto niya makapunta dito sa lugar na to. Kasi nakikita niya to nung sa picture na in-upload ko sa Facebook. Yung nagbabike kami. Napakaganda po dito guys, oh. Then po sa taas ay Tagaytay. Dito naman po pababa ay Talisay. Ah, Laurel lang po dito. Laurel, tapos Talisay. Magkalapit lang po yan sila eh. Guys, kung gusto nyong pumunta, dito lang po ito sa Barangay Sampaloc, Talisay, Batangas. Malapit lang po dito sa Tagaytay. Bye-bye!